Tignan natin kung may lamang ginto. Salang natin mga idol. Mga idol, may tatlo tayong palayok na galing sa pinaglutuan ng ginto. Yan o. Ito yung dalawa. So, itatry natin mga idol na isalang dito sa bulmilan. Titignan natin kung may lamang ginto. Yan o. Yan, salang natin mga idol. Isa. Ito. Ayan o, kung mapapansin nyo, may mga naiwan talaga ang ginto mga idol. Tignan natin kung may laman to. Yan o. Mga idol, nakasalang na yung rod. Oh, biyak-biyakin lang natin. Yan o. Yan. Yan o mga idol. So, kinayan. Lalagyan natin ng kunting tubig para madurog siya. Kasi kung yan lang yung paikutan natin, di yan madudurog kung hindi natin lagyan ng tubig. Yan o. Lagyan natin ng kunting tubig. Yun, okay na yun. Para madurog talaga siya. Yan o. Pandarin na natin yung makina. Ito na mga idol. Ito mga idol. Pandarin na natin mga idol. Yan o. Napaikot na natin mga idol. So uh, after thirty minutes mga idol, ipaprocess natin. Tignan natin kung may ginto yung sinalang nating tatlong palayok. Idol, ito na. So ipaprocess na natin mga idol. Yan o mga idol. Tignan nyo yung nangyari mga idol. Pinong-pino na. After thirty minutes, pino na siya. So yan, ipaprocess natin. Hugasan ko lang muna mga idol kasi isang planggana lang naman to. So yan o. Punta tayo doon sa tub. Yan, ito na mga idol. Ano, process na natin. Ito na mga idol.
Kita ko sa inyo mga idol. Sulo lang, mahirap pag video mga idol na nag process. Yan ang mga idol oh. Ang dami na. Yan, ginto na yan. Yan oh mga idol. Ang mga ginto na yan mga idol. O may mercury na o may asugi nang nakahalo kaya kulay puti na. So mahirap ko na lang yung pagpiga mga idol kasi mahirap mag-video na nagpa-process. Ano? Yan, ito na mga idol. Kita na natin yung laman kung gaano kalaki yung laman ng tatlong palayok. Maliit. Yan o. Ipakita ko sa inyo to pag naluto na. At kung ilan yung magiging pera nito mga idol. Ito na mga idol, iluluto na natin itong maliit na ginto. So mga idol, ito na, tapos na maluto. Titimbangin natin mga idol at titignan natin kung ilan yung magiging pera nito mga idol. So, tatlong palayok lang yan. Gaya nito mga idol. Tara, timbangin natin. Na lahat mga idol oh. Yung prinoseso natin. So, first time sa vlog mga idol na tayo yung nagproseso lahat. Yan oh. So, yan lahat mga idol. zero point four yung ginto. So, compute natin mga idol kung ilan yung magiging pera niyan. Ito na mga idol. zero point four. Tignan nyo mga idol, sa tatlong palayok lang mga idol. Yan yung magiging pera oh. one thousand five hundred forty lahat. So, yan lang lahat mga idol.